Sir, may adlaw sa atong tanan. Magilabi na sa Pilipinas, may adlaw. Dali ko karon mga kapadam sa sir, sa sakinan. kay ning ato ko sa bangko kaya kapadala ko kwarta kay ang ako ang building, nag ipahimo o, need na yun nila o ka ng magtaw o ka mga kuryente. Mga nga, kapadala na yun ko. O isa pa, mga kapadam yung karong adlaw mga every Wednesday. Sa hura na ng mga tao, kamadami sa parihara na nato nga nanginahalan o kwarta para sa pamilya para na po ikapalit o bugas ako karoon sa sakyanan kung na ako din sa gawas karoon o maodi ni mga kamadami sir pag-alilaw nindot ka ayaw view sa mga wala kabalo kung asa ko karoon ako karoon din sa Saudi Arabia din ko katrabaho as a OFW po So, mora na akong update mga kamadam insar. salamat. May announcement eh mga kamadam insar, no? Karoon ay kumaabot nga Pasko. kay December na magiging karoon. And then, hapit na magiging ang Pasko, no? Manghatag na ay ka ng pang grocery, pang palito ng mga espagiti, makaruni. So, abangan po natin ang ating video lagi mga kamadam insar kay manghatag na o ka ng pahalipay. Dili man kamutanan nga mahatagan, but make sure na gito'y matagaan. Maraming salamat sa support eh, mga kamadam insar.